Yun, no? Ah! Ah! Shout out! <laughs> Ha?
Kita na naman yung kalbo natin ito, boss.
Okay lang, makintab naman eh. <laughs> Hmm.
Kita naman yung kalbo.
Ay, mahirap din kung makita yung kalbo mo tapos hindi naman makintab, di walang ano ba, walang thrill. Baka hindi sila maniwalang kalbo kasi uh, ah, wala, hindi makintab, ah, hindi, hindi kalbo yan.
Kamu to, Strong.
Ha?
Ito dala kay Bulbagi to, no? Hmm.
Ano yung anting-anting?
Pakain na naman si boss.
Yan.
Thank you, boss.
Ah, siyempre, sa mga pinapakain ko, kumain lang kayo ng kumain kasi nga, eh, kahit araw-araw yan, hindi talaga mauubos-ubos ang pera ko sa sobrang dami.
Oh, pautang nga ako ng daan.
Hindi ako nagpapautang, namimigay ako.
Ay,
Hindi mo alam yun, parang bago ka dito ah.
dito, sige, sige, sige.
Pag sa mga nagbibigay ako, hindi ko pinapakita sa kamera. Humble ako ba? Humble.
Alam ko, hambog.
<laughs>
Linawin mo kasi. Hambog talaga, hambog. Hambog pala.
Parang inaano mo naman kuya. Binubulgar mo talaga yung kayabangan nila. <laughs>
Sabi niya ako, hambog pala.
Bungol. <laughs>
Hambol.
Hmm.
Hambol pala.
Ay, ito masarap to, malambot ang palaman nito. Siguro bagong gawa yan. Hindi gaya ito.
Ka Armstrong, salamat po sa bigay niyo po sa amin na ano.
Uy, huwag mo ipakita yung...
Tag one riyal na sa muli. <laughs>
<laughs> Baka sabihin ng kuripo tayo. Ah. Kung sino po nakakaalam ng itong samuli na ito, ganito lang ang mukha nito, pero hindi nyo alam, sobrang mahal nito. Nasa, kung halaga nito sa Pilipinas, isang balot, ito, ito nasa isang libo to eh. Pero kita mo naman, kaya kong bumili, pamigay lang to sa aking mga kaibigan. Diba? Ang gwapo talaga. <laughs>
Kung dalawa lang tayo nakikita doon.
Eh, tayo lang talaga gwapo siguro. <laughs>
Makita ka raw sa dalawa na kayo.